Napakaganda ng araw ng aking anak. Sana rin maganda rin ang araw nyo. <laughs> Nag-umpisa na naman ang araw sa isang linggo. Napakabilis ng araw, nakakaloka. Advance Happy Valentine's sa inyong lahat. Sana lahat masaya sa Valentine's. Nakakaloka. <laughs> Hello Philippines and hello world. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Sana lahat bigyan ng swerte para lahat tayo happy. Nakakaloka. So ayun na nga, umpisa na naman ang aking linggo at umpisa na naman ang aking pagtatrabaho. Walang katapos ang pagtatrabaho, ano, nakakaloka. Talagang ganito yata ang buhay natin, di ba? Kailangan natin kumayod para mabuhay. Tiyaga-tiyaga lang at makakamtan din natin ang ating mga pangarap. Walang susuko, laban lang. <laughs> So ayun na at naglalakad na ako patungo sa aking susunod na pasyente. At nakasakay na ako ng jeep. Habang nakasakay ako ng jeep, abay nagbumuni-muni ang ganda ko. <laughs> Malayo ang kanyang iniisip. Charot! At nangangarap ng bongga. Charot! <laughs> At ayun na nga at papunta na ako ng Gapan. Siyempre ang madadatnan mo, traffic. Lahat naman may traffic, nakakaloka. Naloka nga ako, hindi ako nakapag-video sa pinuntahan ko. <laughs> Kalimutan ko. At tapos na nga ako magpasyente dyan at pupunta na ako sa susunod. At ngayon ko nga lang ulit mapupuntahan si pasyente kasi nga nakalimutan kong puntahan ng Friday. Nakakaloka. Sobrang busy ko, nakalimutan ko. <laughs> Nakakaloka. At ayun na nga at pabalik na ako ng Santa Rosa. Nagtagal nga ako ng konti doon kasi nga nanginain na naman ako. Napakasarap kasi ng kanilang ulam, sinampalukang manok. Ba't kaya napakasarap ng pagkain kapag iba ang nagluluto? Ano, nakakaloka. <laughs> At ayun nga, tapos na ako magpasyente dyan at dumaan muna ako sa palengke ng Santa Rosa at bumili ng ulam. At masubukan ko nga magluto nito, kaya lang napakatagal palambutan, nakakaloka, baka maubusan ako ng gasol. Kaya lang miss na miss ko mag-ulam ng ganito. <laughs> Kakaloka, para ako naglilihi. Pagdating ko nga sa bahay kanina, inumpisahan ko ng pakuluan. Hulaan nyo na lang kung ano yan, nakakaloka. <laughs> O siya, iwan muna kita sa mahinang apoy at lalabas pa ako at i-withdraw ko ang GCash. At baka kainin ulit. <laughs> At yan nga't napadaan ako dito sa pilahan ng mga taga-sapsap. Tinatanong nga nila sa akin kung bakit hindi ako namiesta kahapon. <laughs> Eh paano nga, diba nag-S M kami, nakakalokang bata, yun ang gusto. Alas kwatro na at uwian na ng anak ko at kailangan ko na siyang puntahan doon at sunduin. At syempre nanginain na naman ako dito. <laughs> Kakaloka. Mahalimuyak kasi ang bango ng niluluto nila, nakakaloka. <laughs> Kaya nagutom ako. At yan nga't nakita ko na ang anak ko naglalakad, kasama niya ang kanyang classmate. Binilan ko nga sila ng kakainin nila habang naglalakad. O di ba napakaliit ang classmate ni Maro, napakalaki-laki ni Maro, <laughs> nakakaloka. Ang laki-laki ng anak ko. Pawis na pawis ang anak ko, eh paano nag-exam sila ngayon? Dalawang araw nga lang ang pasok nila ngayon linggo. At isang linggo ang kanilang bakasyon. Napakahaba. <laughs> At ayun nga, tatawid na kami. Abay nakago, nakakaloka. Pagdating ko nga sa bahay, o luto na ang aking niluluto. <laughs> Ang napakasarap na nilagang baka.